Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Gulong-gulo ngayon ang isipan nito ngang si Xavier dahil nga sa pagkawala ng kanyang mami Leilani, at ngayon nga ay hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin at ano ang kanyang iisipin dahil nga nawalan siya ng malay at pero walang kalam-alam ito ngang si Xavier na ang nasa likod pala nito ay ang kanyang lolo nga na siyang nagtago dito nga kay Miss Leilani dahil sa nalaman nga ng kanyang lolo na nanganganib ang buhay nito ngang si Leilani, kung kaya't ito nga ay itinago niya at inilabas niya sa hospital para nga hindi na ito mapahamak pa. Ano kaya ngayon ang gagawin ni Xavier? Ngayon nga galit na galit na siya at ano rin kaya ang kanyang gagawin ngayon nga nakaharap niya ito ngang si Sherlyn at ito ang kanyang pinagbibintangan sa pagkawala ng kanyang mami Leilani, at ngayon ay makakaharap na nga ito ngang si Princess na sa tingin nga nitong si Xavier ay si Sherlyn ang kinakampihan nito ngang si Princess dahil nga sa pag-akala nga nitong si Xavier na si Sherlyn ang siyang nagpadukot at siya ang nagtangkang pumatay dito nga kay Miss Leilani na mami nga nitong si Xavier. Ngunit wala nga silang kalam-alam na ang nasa likod pala ng lahat ng ito ay walang iba kung hindi nga itong si Divina dahil nga sa paghahangad na maagaw ito ngang si Raymond at mapasa kanya ang puso nitong si Raymond. Kaya guys, napakarami po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye.